Tatlumpung taon na ang nakakaraan ng maaksidente si Tatay Joseph sa kalsada. Sa kritikal nitong lagay noon, kinailangan siyang salinan ng dugo. Matapos salinan at makarecover, naging panata niya na noong magbahagi rin ng dugo sa mga nangangailangang pasyente. Ngayong araw, June fourteen, muli siyang nag-donate ng dugo sa ikatatlumput-anim na beses sa Red Cross Baguio City Chapter.
Mahalaga rin sa akin, parang happy rin akong nakakatulong na ibabalik ko yung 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 nakakatulong sa kapwa, kapwa ko tao.
Ngayong araw din, first time na nag-donate ng dugo ng labing-walo anyos na estudyanteng si Jillian.
I'm very happy and I will not be regretting this.
Ang medical technologist namang si Cathy nais makatulong sa mga may sakit.
As a medic intern po, nakikita rin namin na marami po talagang nangangailangan ng dugo sa hospital and uh, especially po yung mga dialysis po na patients, yung mga uh, nasa I C U po.
Ayon sa Red Cross Baguio City Chapter, aabot sa higit isang libo limang daan na katao ang natulungan nila mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Katumbas yan ng tatlong libo limang daang blood units mula sa tulong ng tatlong libong blood donors.
Wala pa rin uh, manufacturer ng blood, wala pa rin gumagawa ng dugo. So it really comes from volunteer donors na yung mga pumupunta sa office every three months, pumupunta sa mga blood donations natin to support our blood drive. So we are encouraging everyone to really, if you're healthy, if you're able, wala naman tayong masyadong ginagawa, gusto nating makatulong, feel free po na uh, pumunta po sa blood donation drives natin.
Sa pagdiriwang ng World Blood Donors Day ngayong araw, pinasalamatan ang lahat ng mga blood donors sa Baguio City. Ang isang donor kasi maaring makadugtong ng tatlong buhay.
And keep doing that because you are a real hero.
Uh, sana makadami tayo ngayon para at least maserve natin yung mata- tumatawag sa office natin para hindi naman natin sabihin na ay wala kaming available na blood. So uh, gusto namin lahat ng tumatawag, lahat ng pumupunta sa office, maserve natin.
Sa buwan ng Hulyo, nakatakda namang parangalan ng Red Cross ang mga galoners o mga blood donors na higit siyam na beses nang nag-donate. Kasabay ito sa pagdiriwang ng Blood Donation Month. Jose Robert Vitor para sa Morning Balitaan.